Alright guys, so time check tayo ngayon. So nandito tayo kay Ate Alma. So dito yung suki natin pag nagpapa-rehistro tayo ng motor. So Alma and Ryan Insurance and Services. So yan si Poco. So ano pa nga ba? So syempre, magre-renew tayo ngayon. Time check tayo guys. five forty-one. So ano ngayon? Um, sarado pa yung L T O. So inagahan lang natin kasi may pasok tayo mamaya. So pa-process na ni Ate Alma yung ating insurance. After neto, uh, pupunta tayo dun sa ano, sa emission. So step by step tayo para sa ating ano, para sa ating motorcycle registration. So dito tayo sa Pila, Laguna, ayan, Land Port, uh, Land Transportation Office. So sa L T O. Alright, so okay na, nakuha na natin yung insurance natin. So after neto, dadiretso tayo ngayon sa emission. So step by step ulit. So okay, so nakuha na natin dito sa insurance to. Uh, na-register na rin tayo. So papunta tayo sa emission. Siyempre sa mga gusto magpa-register, ayan, sa mga gusto ng insurance dyan guys, eto lang. Alma and Ryan Insurance and Services. So yan guys, so punta tayo sa emission. Alright, so nandito tayo sa emission. Ay, si Kuya ulit oh. What's up, Kuya? So eto na tayo. So tapos na tayo sa insurance, tapos takbo tayo dito sa emission. So eto dito tayo lagi nagpapa-emission. So two thousand na na ngayon eh. two thousand twenty-four. So kailangan natin renew yung ating ano, si Poco. So maaga tayong dumating ngayon. Inagahan talaga natin. So five fifty. So ilang minuto lang yung difference kanina na pumunta tayo sa insurance. So ayan. So hintayin natin mag-open. Kuya, anong oras kayo mag-open? Before seven mag-open na sila, kuya. So kung before seven, pang ilan ako, kuya? O pang-apat ako, patay tayo dyan. Isang oras din to. <laughs> Inagaan ko na, ganun pa rin pala. Actually guys, kaya kailangan natin mas maaga dahil may pasok tayo. Ito kasi may interval kasi yan. So, ah, five minutes na lang and seven minutes. So ito may interval yan. Importante yan pag nag-i-emission. So kaya medyo inagahan natin. Hindi. Isang taon, isang taon tayo eh. <laughs> Alright guys, so balikan ko kayo mamaya. Check. Alright, so nakasalang na si Poco ngayon. Tignan natin kung ano yung magiging result ng emission natin. So yan, time check na rin tayo siguro kasi medyo matagal ng paghintay natin. seven ten, actually nag-start sila ng six fifty-two. Medyo matagal, maaga lang tayong pumunta. So, balik punta na tayo dun sa stencil. After ng stencil, uh, punta na tayo sa loob ng L T O para pumila tapos magbabayad. So, ganun lang yung ano nito. Ganun lang yung proseso ng uh, pag-renew ng motor. Sobrang dali lang naman. So, ayan.
Alright, so hintayin na natin yung documents natin. So ito yung price. So private five hundred, for hire three fifty, truck six hundred. Kaya, yun o. <laughs> Diyan tayo lagi nagpapa-emission eh. Ayan kay kuya. So yun yung price. So hintayin natin matapos. Tapos out na tayo. Alright, so tapos na tayo dun sa emission. Nakarating na tayo dito sa ano, pa-stencil na tayo. So hindi pa sila nag, uh, ano, nag-open. So mag-start pa lang siguro or mga eight. So maaga lang yung emission natin. So ayan. So waiting tayo dito. Tapos bibigyan natin yung papel natin doon. Tapos tatawagan tayo. Tatawagin na tayo dyan. Alright, so sa ilalim tayo. Eto na. Ayan. So nakapila tayo. one, two, three. So pangatlo tayo. Huh? one, two, three. So pangatlo tayo. Hintayin na lang tayo ng tawag. Alright, so stencil na tayo. So checking na tayo ng motor. Ayan, si Kuya. So,
Richard Lagilon! Sino ang una ko tinawag? Si Rafael.
apa.
Mabuhay, sir.
So checking na si sir. So after nun tayo naman. So naka-ready na tayo. Standby lang tayo. So ito yung inspector natin, si sir.
Para magparito rin ng tagal lang dito. Ah, ano. Ayan daw, ay. Headlight. Signal light.
So yung chine-check, signal light, high and low. And signal light, busina.
Busina, busina.
Alright. Sa likod, check din. Brake light, tsaka yung ano. So okay. So dito naman tayo.
Hindi na, wala na stencil yan.
Ah, okay. Wala na palang stencil ngayon. So close na natin to.
Lumabas na dyan.
Oo, oo nga pala, wala na nga palang stencil. Pero syempre, mas kilala kasi na stencil yung tawag. Pero inspect na lang tayo. Signal light.
Richard, ano? Lalim, lalim.
Ayan si Poco. So, okay. Ilaw. Busina. Alright. So, pasado tayo.
Brake light, sir, brake light.
Brake light. Ito po.
Ah, ay nga pala. Meron. Okay.
Alright.
Pa, ano ba yung motor niya?
Okay po. So, lipat na tayo dito. Okay, so tapos na tayo sa uh, check-up ng ating ano, yung parang stencil. Pero wala na palang stencil ngayon. So, punta tayo dito. Ayan. So, punta tayo sa guard. Tapos kuha tayo number. Ayan si Kuya. Ay, ito na. Ay, sorry. Ay, ito number. Ayan. Hindi, ano po ito? Uy, Kuya! Hello! <laughs>
Rito, rito yan.
Rehistro. Dito na po ngayon? Ah, diretso na. Thank you. Ah, so sarado na pala dito. Sa dito tayo, guys. Ayan. So, register tayo dito. Tapos, pasa natin yung ating docs. Okay, so nakapag-login na, nakapag-login na tayo dun. So, punta tayo sa window A. Bigay natin to. Dito pa. Window A. Before kasi open to, ngayon sarado na sila. <laughs> Doon na yung daan. So, mini-minimize nila yung ano, yung pasok ng tao.
No people.
So, hintayin natin na yung ano, cashier dito. Alright, so tapos na tayo sa window A. So, andito na tayo sa window eight na tayo. So, sa cashier na tayo. Hintay lang natin yung tatawagin yung pangalan natin. Tapos update tayo ulit mamaya. Alright, so tapos na tayo. So, binayaran na sa L T S two hundred sixty-one. So, check natin yung breakdown mamaya. Alright, so uwi na. Okay, so dito tayo sa pila, L T O pila. Tapos na tayo, so uwian na to. Ciao guys. Ride safe and God bless.